Oh! Alright, alright, kabulul. Kabulul ngayong araw. Ayan, binuksan na natin yung kabila. Tapos itong head, sira rin yung head. Ipapa machine shop ko at malaki na yung tama ng cams. Doon sa single bearing ng cams. Ikaw, kung sino kang mekaniko ka. Ikaw, kung sino ka mang mekaniko, mekaniko ka. Huwag ka lang gumawa. Naninira ka lang, di ka naman taga-ayos eh. Ayun o, sinira mo. Sinira mo eh. Lintik na yan, oh. Dapat sa'yo, huwag ka lang gumawa. Mag-iba ka ng linya, ayop ka. Sinira mo. Ito yung winelding mo naman dito, eh, naka-circlip lang to. Ikaw, mekaniko ka, sinira mo. Ayop. Imbis na ayusin, sinira. Ayop ka.
Iba mo ito kuya.
Napakagaling mo.
Ah, kuya.
Gagawa ko na ng paraan to kaysa magbiyak pa ako. Alright, yun lang, kabulul.